Saan nyo pa dadalhin yung unit?
San Andres, Quezon.
San Andres, Quezon. Oh, San Andres, Quezon. Kaya yan, pag basta na top overall. Pero pag hindi na top overall, hindi ako mangako sa inyo na kaya. 'Di ba? Hindi naman sa atin dito para makabenta lang. So pag as is, ibig sabihin, hindi ko alam kung makakaabot ng Quezon, kung sa probinsya. Kasi pwede naman yung testingin dito, test drive, bahala na kayo. Pag as is yun. Pero pag ginalaw namin yung makina, kagaya ng mga ganito, yung mga ganyan, siguradong sigurado makakaabot yan. Kahit dadalhin nyo pa ng Bicol, Samar. Eh, may customer tayo ngayon, mga bossing. Sila, yun, bago matapos yung hapon ngayon, pang ilan na sila. Saan niya kayo galing, boss?
Las Piñas pa.
Las Piñas, ayan. Ang gusto nila, Mitsubishi Lancer na ipatop overall tapos i-repaint. Papag-isipan nyo pa kung gagawin yung Evo. Ayan, papag-isipan pa nila. Pwede naman yung ganon. So ngayon nagkasundo kami ni Bossing dito sa unit na anong kulay nga, boss?
Maroon.
Maroon, no? Kulay maroon yun sa Honda, yung pinakita niyo sa akin. Kaya, yun ang gusto ni Madam. So, maroon. Parang nagganto yung Madam. Di ba? Yung parang ganyan yung kulay, yung maroon na ganito. No? Parang ganyan. Tapos yung ano niya, yung mags niya, anong kulay? Di ba maroon na yung unit nyo? Anong kulay naman yung mags? Pula, puti, itim, yan. Mga ganyang kulay. Kulay itim. Tapos yung caliper niya, tsaka yung bolts, maroon na rin siguro. Yun na rin, para kitang-kita siya, no? So, yun, nagkausap na kami ni Bossing, nagka-deal na kami dito sa unit. Gagawin namin maroon. Okay na tayo dyan, boss? Okay na, boss. Thank you, thank you. Madam, thank you. Salamat sa tiwala, ah. Okay po.